2pm na po mga kalaki, ito na po ang mga 4 digit laki numbers ng bawat lugar nyo po, ng bawat bansa. Kung meron po akong hindi na, na banggit, sabihin niyo po ang ngayon pong August 11, ito na po 2pm, 4 digit lucky numbers, Australia, 1972, New Zealand, 6438, India, 2261, Philippines, 1729, Thailand, 3130, Thailand, 2286, Malaysia, 5259 Dubai 3130 Texas 1728 China 8394 Singapore 2261 Hong Kong 4153 Sweden 8107 Okay Mexico 3289 Canada 1163 Greece 2435 Israel 0928 Las Vegas 1315 Saudi 2945 Japan 8076 Italy 2269 Germany 5938 Korea 315 6. Ayan po mga kalaki, kompletro po ang mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po 'yan irambola, pwede niyo po tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Kung meron po akong nakaligtaan, sabihin niyo ha. Good luck mga kalaki. Claim it, mananalo tayo.